Hello sa lahat! Nasubukan niyo na bang mag-ihaw sa ganitong ihawan? Nakita lang kasi ito ng mister ko sa TikTok. Tapos, nag-order pala siya. Nang dumating nga ito, akala ko kung ano to. Sabi ko, hindi naman to pwedeng paglutuan kasi flat siya. Ano kaya ito? <laughs> Akala ko kawali, pero hindi naman. Yung pala, ihawan siya. Diyan siya, gagamitin mo siya dyan sa gasol din. Gas din ang gamit niya. Ganyan ang kinalalabasan pagkatapos niya mag-ihaw. Ayan, ganyan siya. Yan. Ganyan ang itsura niya sa ihawan na yan, yung mga inihaw. Nakapag-ihaw na nga rin pala kami dyan ng bangus. Okay din naman siya. Kaya kung tinatamad kang magpaningas sa uling, ayos din ito. Salamat sa panonood. Huwag po kalimutan mag-follow para lagi kayong updated. God bless!